Good morning, good morning. Good morning mga kapalangga ko dyan. Good morning. Ayan. Wednesday, Wednesday morning guys. Baclaran Day. Kaya ito, simba muna tayo guys. Tara, let's go. Ayan, tara guys. Pasok na tayo guys. Ayan. Simba muna tayo mga kapalangga. Magbawas muna tayo ng uh, kaunting kasalanan. Ayan. Tamang-tama ang dating natin mga kapalangga. Ayan, mag-uumpisa na. Ayan. Doon tayo banda sa unahan mga kapalangga.
Pasasalamat, Panginoong Hesukristo na nasa banal na Eucharistia.
Daming tao mga kapalangga. Ayan. Wow. Thank God. Mga kapalangga, hindi ko na hinabaan yung video ko. Ayan, patapos na. So, tumayo na si kapalangga. Ayan. Maraming tao pa rin. Ayan.
Pasasalamat ay mapasa tatlong persona,
Ayan, tara, let's go na. Uh, malapit na yun matapos mga kapalangga eh. Eh, tumawag na kasi yung sakay ko. Kaya tara, let's go. Bye-bye.